Ngayong Valentine's Day, dapat espesyal ang regalo ko sa nag-iisang star ng buhay ko. At hindi yan si Nora, hindi si Maricel, at lalong hindi naman si Vilma. At dahil nag-iisang star ng buhay ko, si MJ Marfori lang naman. At dahil star reporter ka, naisip kong dapat lang magkaroon ka ng lugar sa constellation. At para dyan, syempre hiningi ko ang tulong ng pinagkakatiwalaang Philippine Astronomical Society na pag-isip-isip kong ipitas ka ng bituin sa langit.
Kukuha tayo ng isang star na iaalay natin sa isang napaka-importanteng tao kay Oscar. <laughs>
At hindi yan biro dahil pumili sila ng pinakamaliwanag, pinakamagandang bituin sa langit. At pinangalanan nila itong Maria Josefina.
Yung isang bituin, papangalanan natin ng Maria Josefina. <laughs> Ito ang kauna-unahan. Ikaw ang kauna-unahan, hindi ko naisip na pwede pala yun eh, di ba?
Kahit anong sabihin ng iba, sinasamba ko siya, minamahal ko pa, walang kaduda-duda, wala nang hanapin pa.